Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Hindi maipagkakaila na may masamang tinapay talagang nagaganap sa pagitan nila P N P Chief Nicolas Torre the third at Davao City Vice Mayor Baste Duterte dahil sa pagkakaiba ng kanilang pananaw at paniniwala. Panig ang general sa lahat ng programa at pamamalakad ng nakaupong presidente. Samantalang si Baste naman ay hindi lang masama ang loob sa presidente at kay Torre, kundi galit na galit talaga ito dahil sila ang dahilan kung bakit ngayon nakadetain sa I C C ang ama nitong si dating Presidente Rodrigo Duterte. Para kay Baste, klarong kinidnap ni Torre ang kanyang ama para mapadala sa The Hague at makulong. Sa isang podcast ni Baste ay pinuna nito ang programa ng P N P patungkol sa tinatawag ni Torre na three-minute response time.
Torre lang man nagsabi na may three-minute response siya. So, it is responsibility na walang krimen na mangyayari dito sa Davao. Because it's the it's the P N P's job to secure the the city. And hindi naman ako pinapilit ng, ng city director. So I cannot give, you know, like, I do not know if I can give, you know, uh, advice kung paano gagawin yung trabaho ng mga pulis dito. Pero pag hindi, pag itong city director na nilagay ni, ano, ni Torre, hindi makikinig sa akin, he will not cooperate, then it's, uh, it's up to them.
Kagaya ng inaasahan ay dito na lumabas ang maanghang na patutsada ni Baste laban sa general. Patutsada na walang preno at tanging si Baste lang ang may lakas ng loob na sabihin ito sa hepe ng P N P.
But, tingin ko, gagawin yan harassment lang talaga. Do not worry, uh, Mister Torre. Sanay na ako sa iyo. Sanay na, sanay na, na, na kami sa iyo. Kinidnap ko nga yung tatay ko eh. Gusto mo harasin ako, harasin mo lang ako. Kasi matapang ka lang naman, eh, you have the position eh, pero kung suntukan tayo, alam ko makaya bita. Ganun lang. But eh, you're a coward. You are nothing without your position. Sa totoo lang. Nagmamatalinuhan ka lang, yan ang talaga ginagawa mo. May three-minute response ka, may nakaabang na dyan, nakita ka talaga ng media. Kawawa ka naman, sa totoo lang.
Kaagad na naging trending ito sa social media, rason para habulin ng mga reporters si General Torre para makuha na ng reaksyon sa hamon na suntukan sa kanya ni Baste. At ito ang nakakagulat na sagot ng General.
Mayor uh, Baste Duterte ng suntukan.
Ano ang sagot niyo, sir?
Sir, anong reaction niyo po?
Mga urot talaga kayo eh. Pero you know, uh, tamang-tama dahil uh, marami ang nasalanta ngayon ng bagyo at baha. Maybe we can use this uh, moment or this opportunity for uh, to raise funds in a, well, charity boxing match. This coming, kung para mabilis, uh, this coming Sunday sa Araneta, uh, twelve rounds, pwede. twelve rounds sa suntukan para maganda at uh, para medyo marami-rami ang ma-raise natin. Siguro you can find sponsors per round, may mag-sponsor. So let's uh, place their merchandise uh, before each round. So twelve rounds para medyo marami-rami ang sponsor, marami tayong mai-raise na pondo.
Sir, can you give us a background? Naghamon ba siya? Pa- paano ba yung nangyari?
Uh, well, I was informed at nakita ko rin sa social media na naghamon siya ng suntukan. And uh, well, sa atin naman, uh, whether he's serious or not, sa atin, let's just put this on a better better use. Kung yan ang gusto niya, madaling pagbigyan yan, uh, boxing na lang para madaling i-set up at uh, gawin natin this coming Sunday, nine o'clock. I'll be there in Araneta. I'll ask Araneta to set up a boxing ring. Hopefully, they will. They will oblige. Kung wala naman, di maghanap tayo ng kung saan ang gym ang gusto niya.
Sir, nakikita ko yung mga comments sa social media. Bakit kailangan mong patulan si Baste?
Ay, hindi naman. Hindi ko naman siya pinapatulan. I just see this an opportunity para makatulong sa ating mga kababayan. Kaya nga, uh, sigurado maraming sponsor nito and everything that, uh, all the proceeds that we'll raise, uh, we will donate to charity. Ako, I'll donate to charity kung ano man ang maging part ko rito. At uh, uh, para sa mga nasalanta ng bagyo at uh, baha ngayong nakaraang uh, masamang panahon na ito.
Sir, kung Sunday na, may time pa ba para mag-practice?
Ay, hindi naman, hindi naman kailangan, sa tingin ko naman, eh, charity boxing match, eh, kung magkasakitan, konti lang yan. Unless, lakasan lang ng loob yan. Eh, sa akin naman, uh, well, pareho lang naman kami siguro walang practice or baka kung nag-practice siya, okay lang din. Let's see. Let's see.
Chief,
Uh, bukas, uh, I'll just hit the gym a short while. Mga siguro nine o'clock. Uh, tingnan ko lang dyan sa ating P N P gym. Baka mapag-workout ako ng konti.
Chief, Fearless Podcast. Fearless Podcast, ilang rounds?
twelve rounds para marami tayong ma para marami tayong ma-raise na pondo.
Sir, after this, after this, are you hoping na matuldo ka na tong medyo banatan ninyo lang yung banatan, sir, sa ano eh, social media?
Hindi naman. I am on on my part naman. Uh, nothing personal on it. It's just, uh, I really, sa totoo lang, I just saw a very good opportunity to raise funds for charity.
What if, sir, later, what if, sir, bigla siyang umatras?
Ah, nasa kanya yon. He was the one who issued the, he was the one who issued the, the challenge.
What does it, ano yung para?
Eh, sa atin naman, tinatanggap ko lang naman.
Sir, yung mga nagko-comment doon sa social media, pwedeng manood na lang sila para Tulong din sila sa pag-raise ng fund, no?
Mag- mag-donate sila para makaraise tayo ng pondo. Pay per, pay-per-view. <laughs>
Mukhang kampanteng-kampante talagang general na kayang-kaya niyang tumagal sa isang twelve round boxing match laban sa batang-bata pang si Baste, at gusto pa nitong ngayong linggo na gaganapin sa Araneta Coliseum. Seryoso ang pagkakasabi ni Baste sa kanyang hamon kaya imposible namang hindi mapapanindigan ng general ang kanyang binitawang salita na kakasa ito. Kung tuluyang makasa itong laban ay siguradong ala Pacquiao Barrios ito dahil ang general ay singkwenta y singko na ang edad, samantalang si Baste ay trenta y otso pa lang. Nakakatawa kung matuloy ito pero may posibilidad dahil ang general na mismo ang nagpahayag ng kanyang kagustuhang pagbigyan ang sinabi ni Baste. Wala pang tugon si Baste sa pagtanggap ng general sa kanyang hamon. Walang may nakakaalam kung gaano kaya kagaling ang bawat isa sa kanila pagdating sa pakikipagsuntukan. Siguradong hindi ito easy-easy lang na bakbakan kung matuloy man ito dahil ang bawat isa sa kanila ay gigil na gigil kaya paniguradong ratratan kagad ito kahit sa unang round pa lang. Ikaw, sa palagay mo ba'y dapat na ituloy ng dalawa ang kanilang boxing match? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.